Hi guys, it's another Wednesday morning. At si Mister na naman po ang maghahatid kay Maya Bear.
Bye-bye.
At maaga din pala silang umalis. Malaking bag nga pala yung pinadala ko kasi swimming time nila ngayon. At ngayong araw din pala kami maglilinis ng kabilang apartment. Bali, nag-check out na kagabi yung aming guest. At nandito nga pala kasama ko si Mister. Dala-dala na rin pala namin yung aming mga gamit panglinis at yung pangpalit ng mga bedding. At pagpasok nga ng aming apartment ay may iniwan yung aming guest. Napaka-thoughtful naman ng aming mga guest talaga. Nung first time naming nag-meet, meron din silang binigay sa aming pasalubong galing from Philippines.
Mm. No.
At ngayon namang nag-check out sila, meron din silang iniwan.
Mm. Give me a coffee again.
At iniwan din pala nilang malinis yung aming apartment.
Yeah.
Pero bago nga pala kami mag-umpisa maglinis ay nag-order muna kami ng pagkain kasi nga si Mister ay nagugutom na.
Yes.
Hindi pala kami nag-breakfast sa bahay.
Nice.
At meron nga pala kaming napansin, merong mga stain yung aming mga bedding.
Uh, that's the worst I've seen actually in the lemon.
Kaya in-inform ko agad yung nag-reserve ng booking na meron ngang mga stain yung aming mga bedding at yung cover ng duvet. Sinabi ko nga sa kanya na I will try my best na matanggal yung mga stain para hindi mabawasan yung deposit nila.
So
Kasi nga as kabayan din at napaka-thoughtful nga ng aming guest dahil nga meron nga silang binigay sa aming mga ano pasalubong.
yeah.
Kaya talaga sinabi ko sa kanya na isusubukan ko talagang maalisin. Kung hindi maalis yung stain ay wala tayong magagawa kundi mabawasan yung kanilang deposit.
I'm just gonna sit.
At dumating na pala yung food namin.
I don't know how to clean up, you know, that makeup.
Mm, there will be a stain remover for sure. We can remove it.
After ng breakfast, ayan, nagumpisa na kaming maglinis ng bahay. Yung stain, kapag hindi ko na-remove sa mga bedding, ay papalitan nga namin at bibili kami ng bago. At ibabawas nga namin dun sa deposit. Kasi hindi nga naman maganda kung iyon pa rin ang gagamitin namin dahil maraming stain. After two hours nga ay na-general cleaning na yung bahay. Pagdating nga ng bahay ay tiningnan ko ulit yung duvet cover namin at nagkalat talaga yung stain. Bali, dalawa pala yung duvet cover namin na mayroong stain. So far, ito pa lang muna yung lalabhan ko. At susubukan ko talagang tanggalin yung mantsa. Ibababad ko muna siya dahil maya-maya ay aalis nga kami at ipipick upin nga namin si Maya. Hopefully matanggal talaga yung mga mantsa. Ah, nandito na nga kami, sinundo na namin si Maya. Si Mister na nga pala yung sumundo dahil medyo nanginginig nga yung kalamnan ko, parang low sugar na yata ako. Hindi pala kami umuwi agad, dumiretso kami dito sa bilihan ng mga uniform dahil nga may ilang uniform na hindi niya na kailangan at kailangan ding palitan. After nga matry ni Maya ay binili na namin yung mga kailangan niya. At dumaan din pala kami dito sa day to day, may binili kami mga kailangan para sa apartment.
Okay, finger off. Mouth.
At maya-maya nga ay nakauwi na rin kami. At inumpisahan ko na rin pala yung pagtanggal ng mga stain. At dito ko nga ginawa sa banyo dahil wala nga akong sapat na space. At ito nga ang paraan ko pagtanggal ng stain. Sabong mabango lang at pangtanggal ng stain ang gamit ko. Nakatulong din pala yung pagbabad.